teacher Arlene, Kakayani mga aralin. Handa ka na bang mano-od at makinig kay teacher Arlene? May bagong aralin, hadi na matuto kay teacher Arlene. kay Teacher Arlene may bagong aralin Halina at matuto kay Teacher Arlene Makinig kay Teacher Arlene, may bagong aralin. Halina at matuto kay Teacher Arlene. Si Teacher Arlene kakayani ni mga aralin Handa ka na bang manood at makinig Kay Teacher Arlene May bagong aralin Halina't matuto Kay Teacher Arlene i Marami salamat sa panonood at pakikinig mga bata. Nawa ay masaya at marami kayong natutuhan. Huwag din kalilimutang i-share at i-like ang ating mga video lessons para mas marami tayong natututo. Muli ako si Teacher Aileen na palaging nagsasabing mag-aral ng mabuti dahil ito ang susi sa inyong tagumpay. Paalam! Keep safe everyone! For more educational videos, please do like, share, and subscribe to Teacher Agents YouTube channel! Bye bye!